Uh, siguro naman handa na kayong lahat na kasi nandito kayo eh. Ah, uh, uh, ang sinabi ko last time na meeting natin ay pagka nalaman natin ng kanta.
Go na
So ako naman excited ano. Uh, hindi pa natin alam lahat ng kanta, pero ako gusto ko na kayong matuto sa mga kanta at sa mga sa pag-play ng piano. Ano? Tatawagin ko isa-isa. Naghanda na ako ng mga chords. Ito ay inyo na. Ah, uh, pakitago pagka hindi gagamitin. Awit natin si Ella. Ah, uh, bibigay ko to sa inyo. Ah, pagka magpa-practice, ilalabas at ito ay gagamitin, ha? Okay. Oh, Ezekiel. Kuya Brian.
Meron ako eh.
Ah, uh, Akesa.
Ano yun? Baka naman na...
Pachot, Kuya iyan.
Bakit yan ang ate lahat? Bangon ko.
Ah, uh, Jandik.
Tapos na din ako akin. Bayan.
At si Kim. Si Trisha. Para makilala ko. Trisha.
Wala na akin.
At si Ray Riley.
Bye.
Riley. Si Risa, Raisa, sorry. Si Raisa, si Ella, si Princess. Okay. Pakisulat sa taas. Pangalan niyo, siyempre. Para hindi magkawala-wala at hindi magka...
Saan ko nakatagilid?
Pag nawala, siyempre, alam niyo kung kanino yung kuan.
Akin na meron sulat ko. Baka meron.
Kasi yan ay inyo na talaga yan. Ano? So, meron, meron ako nito. Oh, meron din kayo niyan. Galing dito yan sa Xerox na yan.
Hi. Hi.
Okay.
Hello.
Ah, para pag nawala, may nakadampot, alam na inyo yan. So yan ay napaka-importante sa inyo habang kayo ay uh, magtut uh, magpa-practice niyan. Ano?
Sa cellphone, pwede mag-practice.
Okay. Ang unang page ay tinatawag na anong unang page? Anong migo, major chords.
Joy. Joy.
Major chords. Ah, yan ay major chords. So yan muna ang ating pag-aaralan. Major chords, tapos uh, sunod ay pangatlong page, minor, minor chords. At yung panghuli ay seven chords. Okay. Bali tatlo yung pag-aaralan natin. Ano nga yun? Ang una?
Minor chord.
Major chords. Pangalawa, minor chords at seven chords.
Minor chord. Seven.
Okay. Lahat ng fingers natin ay may kanya-kanyang function. Kaya ito ang ginagamit at ito at ito sa tatlo. At iyong palasingsingan at hintuturo, meron din siyang function. Pagdating natin sa um, uh, seven chords. Okay? O, tingnan mo yung A. Uh, finger assignment.
Ah, ah, hinliliit, hinliliit muna sa A. Hinliliit sa A. Hintuturo. Pwede rin hintuturo, pwede hin, hin, anong anong tawag sa gitna? Hinlalaki? Ano? Ha? <laughs> Oh, ayan. Pwede rin gayan. O pwede rin sa yan, sa pinaka. Ayan, tapos ang hinlalaki ay sa E. Okay, tuldok. Okay, pindot. Okay. So, gayan yung A. Sa right hand naman, ipagsabay mo siya. Pagsabay mo. Hmm. O, sige, tingin kayo para makita ninyo. Ah, eh, lapit mo yung, yung kamay sa ditong C. Dito, dito, dito sa A. Yan. Yan. Okay.
Bakit
Oh. A. Tapos, sa C sharp. Ah, uh, oh, upo ka, Kesa. Upo ka para hindi ka mahirapan. Upo ka, upo ka ng upuan isa. Liit sa E. Sa E, sa E, sa E, sa E. Yung hinliliit sa E. Okay, sabay. Ang gitna, hindi gumalaw. Sa right. O, ang gitna, hindi gumalaw sa gitna. Hindi natuldok, hindi napindot. Ay, sige pa. Oh. Ah, wag wag bit wag bitawan, tuldok lang. Sige, pindot lang. Oh, sige, diretso lang. Oh. Napapang napapakinggan ninyo na hindi sintonado.
Oo.
Walang naiiba. Oh, A.
Happy B.
Ganyan. Tapos, yan. Okay. Tapos sa kabila din, sa malapit, sa malapit lang. Eh, are, are, are. Ayan. Tapos, oh, ganyan. Tuldok. Pareha, sabay-sabay. Diretso lang, wag bitawan, wag bitawan. O, bitawan. Papakinggan ninyo kung tama siya. Okay, okay, tuldok. Diretso lang, wag nang wag nang galawin. Diin mo lang. Okay. Oh. Anong pakinig? May may naiiba ba?
Hindi po.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa.
Sunod ako yan.
Sa una, sa una lang yan ang mga ngalang yung daliri.
Hindi, nangiginig.
Oh, nanginginig.
Go.
Go. Okay, okay. O, tandaan lagi ang posisyon ng kamay ha, kung saan kayo prepared.
Tagalan mo, tagalan.
O, si uh, Tricia, go, Tricia.
Ganun,
Oh, A. A. Oh. Okay lang mahabang kuko, basta hindi maaabala.
Hindi madumi.
Okay. Walang dapat maiipit, walang dapat masasama. Yun lang, oh. Oh, galing ni Tricia. Ang bilis, oh. Oh, diretso. Okay. Oh, si Princess. Oh, Princess.
Paano yung kamay nun?
Oh, Princess.
A, tapos.
Hmm.
A.
Huwag yang hintuturo. Yung lalaki. Yan.
Yun!
Oh.
Oh, yan.
Oh, kanan. Ganun din sa kanan.
Yan.
A, oh.
Yan. Pindot.
Tapos, gayan. Oh. Dine, dine sa E. Oh. Okay. Okay, pindot. Okay, isa pa. Okay. Parehas ang tunog. Okay, parehas ang tunog. Go, Jandik.
Okay? Oh, kumari, kabisaduhin ninyo ha. Kabisaduhin ninyo yung mga hawak ninyong booklet. Oh, A. Oh. Go. Okay, parehas ang tunog, Jandek. Okay, Papchot. Yung mga maiksi ang daliri ay pilitin nyo, abutin. Okay, yan.
Ay, ate, pero...
A. Up, hindi nalaki sa A. Okay, yan. Ayan. Go. Okay. Hindi napipindot ang gitna. Okay, pareha. Sino? Okay, Brian.
Si Riley daw. Ikaw, si Kim.
Si Riley. Oh, si Riley pa pala. Wait, next si... Tapos ka na, hindi pa? Okay.
Aray ko muna, si Riley.
Oh, sige, si Riley. Okay. Okay.
Okay.
Oh, Riley.
Sunod. Sunod, Kim.
Nag-download ka ng... Ay, nag-download ka ng Piano Games. Oh!
Oh, kanan.
Ako sunod kay ano, Riley.
Ako!
Hindi ko wala pa.
Oh.
Ako!
Hindi, ikaw, ikaw.
Ay, tatandaan ninyo ha, kabisaduhin yung bawat, bawat, ano, bawat chords.
Apa.
Wait!
Para hindi na kayo tuturuan.
Wait! Oh, try na! Wait!
Oh, anong chords yan, Riley? Anong chords yung pinindot mo?
Major.
Major?
Chords.
A. A. Major A. Lahat ng pinindot nyo ay major A. Okay.
Ano ba?
Okay, Kim.
Si Kim. Aray.
Ay, di.
Ah.
Di yun.
Ewan ko sa iyo. A.
L A.
Ano?
Oh.
Dito kasi. Ay, hindi. Dito.
Hiniliit sa eagle. Oh, tuldok.
Oo, mo to. Mo to.
Hindi na pipindot sa gitna.
Okay. Alas?
What's nine?
Ella.
Ella. What's nine?
Oh, hiniliit, Ella sa A. Oh. Tapos, sa yung mahaba, doon sa C, yung mahaba. Oh, tapos, hinlalaki sa eagle. Ay, wag sa hintuturo.
Pero lahat ng teacher ako muna ko.
Oh. A. A dito, dito A. Oh, hinlalaki. Oh. Go, pindot. Anong chords yan?
Major A.
Major A. Okay. O, sulat nyo. O, Tagalogin ko. Ang parehas ang posisyon ng daliri sa, sa major ay A. Lagyan nyo A. Major. D. Major. E. Major. Yan yung magkaparehas na posisyon. Okay? Okay. At C. Ah, sa baba naman ang C. Sa baba. Ah, ang magkaparehas din ay C, F, at G. Yun yung magkaparehas na posisyon sa finger assignment. Ha? Major. Major muna tayo, major. Oh, ang same position ay A, D, at E. Tapos C, G.
F.
Okay, same position. Sa major yan, ha? Okay. So isipin natin, pag nagma-minor, kung ano ang major chords niya, ang minor niya ay baba. Kung C naman ang pag-uusapan, ang major niya ay baba, ang minor niya ay taas. Okay. Sa minor naman, same position. Oh, same position. Sa minor yan ha, minor. Lagyan nyo minor. Same position ng minor. A minor, D minor, E minor. Ano, saan dito? Saan wala? Same position. Sa minor na siya, minor. A minor, D minor, Eagle minor.
E minor.
Tapos, ang magkaparehas din na posisyon ay C minor, F minor, G minor. Yan yung magkaparehas lagi ng positioning. Ano? Kung ang C minor ay nasa taas, ang kanyang major ay nasa baba. Tama? Okay. Ang B, ang positioning ng B ay naiiba sa lahat. Ang B ay, uh, kung ang B ay dalawang itim, ibababa yung gitna para maging minor siya. Okay? Oo. So, yun yung magkaano niya, yun yung kaibahan niya doon sa tatlong magkapare-parehas. Ano? Ang B ay siya lang bukod tangi na naiiba. Ano? Okay. Ang unang matututo sa pagpapiano ay may regalo.
Eh, may ginagawa.
Wow!
Oh.
Trail
Ito ay bago. Nandito pa ang tag niya, oh.
Yes, sir.
Hindi ko nakatry ka na, hindi pa ako natama.
Oh. Bibigay ko sa unang mabilis matuto. Maka